Alright, so ah, ano ba ngayon? Maulang umaga mga ka-squammy. And um, biyahe lang ako papuntang ah, Bulacan kasi bibilhin tayong helmet <laughs> para sa Giorno natin. Pero hindi siya yung tipong tugmang-tugma sa ano ah, Giorno. Kumbaga yung bibili nating helmet is touring lang siya, touring helmet siya. Um, para kahit saang motor, magpalit ka man ng motor, pwede natin gamitin, no? Tapos, yun, kaya ko rin siya binili. Ah, kaya ko rin pala siya bibilhin. Kasi, number one, yung brand niya is okay talaga. Tapos, nag-sale siya all, halos fifty percent. Pagpalagay natin na ang sinale niya is forty percent. Parang ganon. So, kaya ko rin siya binili. Ah, ano ba yan? Hindi ko pa nga pala siya nabibili. Kumbaga, kumbaga, kaya ko siya bibilhin. <laughs> So ngayon, bago tayo pumunta ng Bulacan, pumunta muna tayo ng Golden. Kasi susunduin natin si Engineer Alexis. Kasi titingin din siya kung may makikita siya. Kasi pa ano kami, papunta tayong Bicol. May Bicol ride tayo this week eh. Actually next week, Bicol ride na yon. So kung maulan yung Bicol, eh yun ang pinag-iisipan namin. Ah, pag maulan sa South, kasi ngayon maulan na eh, may bagyo pa nga yata parating. Pag maulan sa South, negative tayo, mag Bicol. So pag pag hindi naman maulan sa North, doon tayo tatakbo. Vice versa lang sa sa ride na yon. Mag-a-adapt tayo kasi kailangan mag-adjust sa, sa, sa bagyo eh. So, ngin mo na. Yeah. No, puto na. Ba't page?
Yan.
R F I D. Sama natin si Lexis.
Putang ina mo, nagba-vlog ka ba? Hindi ko alam ah.
<laughs> Bakit ayaw? five four. Account number, diba?
Ano, wala na nga akong Gcash. Andito na kami sa Tambobong exit. Uh, pumasok na kami. Hanapin na lang namin yung kanila O M Moto Gears. Ma-, ma-, tanda ko nun, masikip nga dito. Muntikan pa ako abutin ng Norzagaray yata nun eh. <laughs> Ayan, oh. Empty helmets. Alright, dito na kami. Oh, sarado pa. Pwede naman tumambay dito. Sarado pa ba? Nasaan na ba yun? Ayun yun eh. Alright. Yan, ito yung kinuha kong helmet. May touch ng orange.
Okay, sa mga nakaklase na ano sir. Ito sir, eight K.
So guys, dito tayo sa bahay. Check natin yung binili nating helmet para sa Giorno. A G B K three. Yan. Alright. Kita nyo ba? Italia. So, pogi naman ano? Ayan ah. May touch ng orange. Sakto naman. Ayan. Tapos, dual visor na rin siya. Kaya, binili ko rin to. Yan, multi, multi-step sun visor, pin lock, cost, ano, customizable fit, high resistance. So, large yung size. Medyo masikip sa akin ng onte, pero mag, uh, ano pa naman yung foam nito. Mag, uh, a-adjust. So, kasama niya is yung kanyang helmet bag. Meron tayong, pinakabit ko na yung pin lock nito. Yan, yung pag-resistant niya. Tapos, Ito yung chin curtain. Ah, dito yan sa ilalim. Tapos itong A G B na sticker and manual. So, yun lang. So, kaya ko siya binili guys. Ang S R P nito is eighteen thousand five hundred. Nakuha lang natin siya ng ten thousand five hundred. So, naka, nakatipid tayo ng eight thousand dito. So, malaking bagay yon. Kaya, sabi ko, um, mapapansin nyo, nabili ako ng mga gamit kapag sale, no? Yan. So, let's go! Yeah! So, maraming, um, kita-kits sa, ano na lang, sa ating Bicol ride, no? Yeah.